O, bruha yarn.
Let's go!
Konnichiwa! Ako si Joy, a Filipino-Japanese language student studying and living here in Japan. December 16, Saturday. Ngayong araw nga ay pupunta ako ng salon. Alam niyo ba na sa 15 months ko dito sa Japan, ito pa lang ang pangalawang beses na pupunta ako ng salon dito. Iba din kasi ang mga presyo ng mga ganito. Nako, literal na ginto. Ang presyo nga ng haircut for women ay nagre-range ng 2,500 yen to 5,000 yen. Halos nasa 2,000 pesos din dyan sa atin. At depende pa yan kung saan kang lugar. Syempre kung nasa probinsya ka, mas mura. At kung nasa city ka naman like Tokyo, syempre mas mataas. Kumbaga dyan sa atin may Manila rate. Kaya nga natuwa ako nang makita ko tong salon na to. Kasi kahit nasa bandang Tokyo sila, ay hindi siya ganun kataasan kagaya ng iba. Kaya naman please watch this video till the end para malaman nyo kung saan at kung magkano magpaayos sa kanila. At ang isa pa nga sa struggle magpasalon dito sa Japan ay di lahat ay merong English speaking na stylist. Kaya naman kung hindi ka pa ganun gagaling mag-Nihongo, ay medyo mahihirapan ka talagang makipag-communicate. Dito kasi sa salon na to, bukod sa English speaking stylist, ay makakausap mo sila in Tagalog. Kaya naman pwede ka pang makipagtsikahan sa kanila. Ongoing din daw ang renovation ng salon nila, sabi ng owner. Kaya may mga madadagdag pang gamit at mas lalo tong gaganda. So ayan na nga at binoblower na yung buhok ko. Naku, excited na talaga akong makita yung after. Kasi feeling ko mukha talaga akong bruha dun sa before. <laughs> Bali, Brazilian pala yung pinagawa ko sa buhok ko. Birthday treat nga yan sa akin ng husband ko. Actually, sa Pinas pa lang yan lagi ang nire-request kong regalo. Dahil nga tuwing magbe-birthday ako, eh malapit na ring magpasko.
Can't you tell that I want you? I say it. Sino ka dyan?
So, ang name nga ng salon na to ay Jeline Total Beauty Salon. At ayan nga yung location nila. At bukod sa hair treatment, marami pa silang ino-offer na other services. Kaya kung gusto nyong matry din dito sa salon na to, is mag-message lang kayo sa kanilang Facebook. Meron din silang website for reservation and inquiries. And ito nga yung ilan sa mga price ng services nila. Arigato gozaimasu! And after nga nung ginawa sa hair ko, is ayan nga, kasi in-approach ako ng owner na mag-sign daw ako dito. Di ba nakakakilig, isasama ko dyan? Naku, nahiya nga ako kasi Diyos ko, bakit naman kailangan pa ng sign? Eh, sino ba naman ako? <laughs> And that's for today's video. At kung inabot mo pa rin ito hanggang dito, comment ka lang para ma-shoutout kita next vlog. Happy 10,000 followers! Joy in Japan Vlog! Thank you for watching!